Taas lang po.
Taas lang?
Opo.
Wala kang payong, no?
Wala po.
Sige, doble mo din yung pinto.
Okay na ba?
Okay na. Half day lang ba kayo, Ading?
Opo.
Anong year ka na, Ading? Anong year ka na? Nag-aral ka bang mabuti?
Ay, opo.
<laughs> Ito ka na?
Magkano po?
Hindi na, sige na.
Ay, sige.
Oo. Hindi na, hindi ka na magbayad.
Sure ka po?
Anong pangalan mo?
Feby po.
Anong pangalan mo?
Feby.
Ah, Feby.
Feby. Ha?
Anong Feby?
Colin.
Colin, sige. Basta mag-aral ka mabuti, ha?
Oo, thank you po.
Sige, sige. Yung mga batang ano, dapat ano, pinapakitaan natin sila ng mga magagandang halimbawa para ano, para tularan nila, mga buddy. Kasi nakikita ko karamihan ngayon sa ano, sa social media, mga buddy, mga bata na ang ano, mga bata na ang mapupusok. Sila na ang mga pangunahing gumagawa ng hindi magandang gawain, mga buddy. Kaya sa ganong paraan, eh, ano, kumbaga parang pakitaan natin sila ng mga magagandang asal, mga magagandang gawain para tularan nila tayo, mga kabady. Yun, hindi ko po sinasabing kulang po sa ano yung mga bata, pero kumbaga parang ano, kumbaga parang pinapaaralan sila ng magulang nila sa loob ng bahay nila. Pagdating dito sa labas, kumbaga parang pa-experience pa rin natin sa kanila, ipakita pa rin natin sa kanila na dapat silang ano, dapat silang gumawa ng maganda. Kaya yun. Naisakay natin. Malapit lang naman, mga buddy, 52 lang yung babayaran niya. Mga buddy, konting ano lang, konting halaga lang yun, mga buddy. Kumbaga parang ano, napilitan lang siyang nagtaxi kasi nga wala siyang payong, kasi nga umuulan, kaya yun. Binigyan natin siya ng ano, binigyan natin siya ng konting tulong, mga kabady. Yan, shoutout sa'yo, ah, Ading Pebi. Yan. Aral ka ng mabuti, yan ang masasabi ko sa'yo, Ading. Yan na po, mga buddy, maraming maraming salamat po. Keep safe and God bless.